Hello, hello at what's up sa inyo mga kalakwatsa? Kamusta po kayong lahat? I hope ay nasa mabuti po yung kalagayan kasama ang inyong mga mahal sa buhay. So ito, kakauwi ko lang ng kabina. So katatapos lang ng aking duty. So nag-serve kami ng uh, dinner sa diningroom. So ito, kababa ko nga lang ng kabina. Pero kumain na rin ako sa crew mess bago ako umuwi dito sa kabina. So ayun, pagod tayo. Siyempre uh, marami tayong pinagsilbihan mga pasahero. Tapos nag-special clean pa kami kasi hindi pa kami naakyatan ng U S P H o yung United States Public Health. So tomorrow, U S port kami. So baka umakyat sila dito para mag-inspection dito sa loob ng barko. Pero uh, at least natapos tayo ng okay. At siyempre may share lang ako dito. At uh, ayun nga, pagod tayo pero worth it naman yung pinagpaguran natin ng buong cruise. So ito, nakikita nyo ba ito mga kalakwatsa? Nakikita nyo ba to? <laughs> Napakaraming dollar nito mga kalakwatsa. Ayan, no? So ito yung mga aking mga na-receive na tip sa aking mga pasahero. Yun, oh, mahal na mahal nila ako. Kita nyo naman kung gaano karami yan mga kalakwatsa. Ayan, may mga tag singkwenta, may mga tag sampu, ayan, may mga taglilima. Siyempre yung mga barya-barya, ayan, mga gurami. So hindi ko alam, siguro mga nasa, hindi ko alam kung magkano to aabutin. At siyempre ito, meron pa ako mga sobre dito. Ayan, oh. So ayan, may nakalagay yung aking pangalan, Riki. Siyempre yung pangalan na akin ng waiter. So ito, pinaghatian na rin namin to. Ayan, nabuksan natin. So tara, bilangin natin mga kalakwatsa. So ayan, oh, dami. So ayan, may sampu, uh, ayan, lima, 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 lima. Ang dami mga kalakwatsa, ang dami, oh. So bilangin natin, ten, fifteen, twenty, twenty-five, thirty, thirty-five, forty, forty-five, fifty, fifty-five, sixty, sixty-five, seventy, seventy-five. Tapos may dalawa, two dollars pa. Grabe. So mga nasa seventy-five dollars. Tapos ito pa mga kalakwatsa, ito pa. So ito meron na, ito nga nabuksan ko na rin to. Ayan, no. Uh, ayan, syempre may pangalan natin, Riki. At ito yung uh, sabi, oh, sabi dito sa ayan. Thank you po uh, for share, uh, sorry. <laughs> Thank you for your making a smile. Ayan, Bell and uh, Jobby. Alright. Ayan, from Canada sila. Ayan yung aking pasahero from Canada. So ayan, dalawang uh, sobre na yung ating nabubuksan. Tapos ito pa, ayan, Riki. So ayan, medyo mali lang yung pangalan na ina sa akin ng pasahero kasi double K. So ito, napunit ko na to kaganina, nasilip ko na. So tara, punitin na natin. Buksan na natin to mga kalakwatsa. Magkano yung laman sa loob. Excited na ba kayo? Yun, no? Okay. Ayan, wala na, wala na. So ito, to, bilangin natin mga kalakwatsa. So ayan, twenty, forty, sixty, eighty, one hundred, one twenty. Grabe! Mahal na mahal nila ako, mga kalakwatsa. Oh, tapos ito pa, oh. Oh, yan, oh, mga kalakwatsa, pangalan ko, Riki. So, ayan, hindi pa nabubuksan, no? Ay, grabe, oh. Naaninagan nyo ba may mga kalakwatsa? May parang may dalawang zero dyan, oh. Eh, buksan na natin to. Yes. Eh, pero wala nakalagay na tawag nito na sulat. Ayan na, pintahan natin mga kalakwatsa. Pintahan natin. May one, may zero. Hala! Grabe! Ay! Benjamin Franklin! Solido! Isang daan! Grabe! Ano ba yun? Yung mga pasahero ko. Mahal na mahal ako. Tapos eto, ayan, may nakalagay. Thank you. Ayan, Riki. Kaya basahin natin. Thank you for all you do and taking care uh, your uh, brightening our dinner and make so smile too. Very best wishes. Ayan, Ma'am Celeste. So, ayan, nabuksan ko na rin ito mga kalakwatsa. Grabe. Hala. Dami. Parang isang daan na naman. Kailangan natin one, twenty, forty, sixty, eighty, one hundred, one twenty, one forty, one sixty. Grabe! Uy, grabe mga pasahero ko. Talagang, oh. Tapos ito pa, oh, mga kalakwatsa, napunit ko na rin to kanina pero nakita ko na yan. Ayan, oh. From uh, Sir Bonnie and uh, Joel. Oh, ayan, ayan. Thank you, Riki. Ayan. So ito, nakita ko na to kanina. Pero gusto kong pakita sa inyo para ma-inspire kayo mga kalakwatsa. Tantara. Hulaan nyo kung magkano. Tantara. Tarara. Uy, kilala nyo ba yan? Sheesh! Sandaan na naman! Grabe! Grabe mga pasahero ko, talagang pinasaya nila ako kahit sobrang pagod sa dining room, stress, ayan, grabe. So ayan, meron na tayong two hundred, tapos ito, ang dami. Siguro mga nakalis limandaan to mga kalakwatsa, grabe. Dito ito nga, meron pa nga dalawa singkwenta, ayan, grabe. Uy, maraming maraming salamat sa inyo, grabe. So ito mga kalakwatsa, hindi ko kayo iniinggit ha, hindi ko kayo iniinggit. So, ang isa lang ang pinayano ko dito na, ayan, so, ah, gusto ko kayong ma-inspire, no? Gusto ko kayong ma-inspire, no? So, ito na, baka ito na yung sa inyo na makapagbarko. So, grabe. Kita nyo naman mga kalakwatsa kung gaano karami yan. Siguro kung uh, bibilangin ko lahat ito, mga nasa six hundred uh, U S dollar to, grabe.
So, ayan, siyempre papasalamat ako sa mga pasahero ko. Mahal na mahal nila ako, pinapakita nila yung love nila sa akin kahit na lagege. Ayun nga, sabi nga sa dining room, you always running like a chicken without head. So, siyempre kahit pinagpapawisan ka, siyempre, di ba? Pero worth it naman yung aking pinaghirapan sa loob ng cruise. Tapos ito, meron din nagbigay sa akin, ayan, yung Walmart, parang ano to, ah, ano ba tawag dito? Ah, ayan, may nakalagay na lang sa, dito may nakalagay na, ayan, scratch lente here. Hindi ko alam kung anong meron dito. Ayan. So, ayun, maraming maraming salamat. So, ayun mga kalakwatsa, ayan, ini-inspire ko lang kayo na magtrabaho kayo. Ayan, at uh, sabi nga nila, dasal lang, samahan nyo lang ng dasal. Baka ito na yung sa inyo makapagbarko at makakakuha rin ng mga ganitong tip. Laban lang, laban lang para sa buhay, para sa pamilya, para sa ekonomiya. Alright? Alright, see you. See you in the next vlog. Babush! Love you all. At kung may mga katanungan nga pala kayo, pwede kayo mag-comment dyan sa baba. Alright? Huwag lang kayo magpapalibre sa akin, ha. Nya! Bye-bye!